Ito mga ka-sidekick, boy sa kanila, boy kilaw yung mga isda. Ito sa atin mga talong. Yan. Ito yung sili. Yan o. Ito yung isawsawan natin. Mukbang tayo ng talong. Ito, tatlo. Yan o. Simulaan na natin mga ka-sidekick. Yan o. Ito yung sili. Yan o. <laughs> Sarap. Kinain natin talong. No? Wala na. Ito pa. Ito yung sili. Oh. Sarap. Ah. Sarap mga. Ito yung tatlo. Ito yung isa, naubos ko na. Ah. Maharang. Mahanghang. Okay na. Yan, ito pala mga ka-sidekick, ito, pakol. Yan o. Tapos, kikilawin natin. Para makasama natin si <clears throat> Alcaraz. Yan. Si Idol Alcaraz. Yan, kikilawin natin to. Tapos toyo lang ang ating isasasawan. Ito. Yan o. Yan o. Yan. Do. Do. Makikita natin, i-upload ko to. Ito yung sili oh. Ito. Yan oh. Sili. Yan. Yan. Kikilawin natin. Ito yung sabi nilang mukbang. Ito, yung pakul. Ito may langaw pa nga. Pakul. Yun. Kikilawin natin to. Yan. Videohin mo, mga kaibigan ko.
Okay na. Yan. Tapos na tayo sa talong, dito na naman tayo sa pakol. Ito. You know? Yan. Nakikita mo? Yan. Ayan. Mukbang tayo nitong pakol. Yan o. Sabi nilang pakol, ano ba yun? Yan. Yan. Videohin mo ha. Ayusin mo. Para, yan. Oh. Sarap tayo. Ito yung, uy. Ito yung chili, oh. Yan, oh. Yan. Okay na.